Hello guys, welcome back sa ating channel, Jade Smart TV. Alam ko kung bakit nandito ka sa video ito kasi gusto mong malaman kung paano or gusto mong mawala yung vibration ng motor mo or ng Skygo Boss 150 mo. Ayan, so dito sa video na ito is isi-share ko yung ginawa ko, which is nakita ko din sa ibang channel kung ano yung ginawa nila para malesen or mawala yung vibration ng motor nila, which is the Skygo Boss 150, or yung nakita ko na video is hindi yon Skygo Boss ko 150, pero sinubukan ko lang din sa motor natin kasi I just thinking na baka ito ay mag-work. So ayan, so kung nandito ka na, huwag mo kalimutan na ikaw ay mag-subscribe, i-hit mo din notification bell para updated ka naman sa mga bagong video na aking gagawin. Tara! Sa unang problema ko talaga nung kumuha ako ng motor na ito is yung vibration. Kala mo nakaupo ka sa isang lugar na grabe talaga yung vibrations, lalo na pag piniga mo talaga yung throttle. Grabe ang vibrate, mafe-feel mo talaga sa paa mo yung pagbabibrate niya, parang cellphone na inalarm mo na nagbabibrate talaga siya. At saka hindi siya maganda sa pakiramdam, lalo na yung experience ko last <clears throat> Pasko at saka New Year, no, nung nagsalubong kami ng New Year kasi pinatunog ko talaga tong motor ko. Grabe guys, napansin din ng anak ko yung angkas ko na grabe talaga yung pagbabibrate kasi napansin niya na, "Pa, ano ba itong nangyayari?" Sabi niya sa akin, ano yung nangyayari sa motor ko. So wala nang patumpil-tumpil pa, isi-share ko kung ano yung ginawa ko, kung bakit na-lessen yung pagbabibrate ng ating Skygo Boss 150. So ang ginawa ko guys is ito. Meron tayong mga bagay na dapat gawin, which is hihigpitan natin yung mga tornilyo ng ating motor na nakakabit dito sa may makina. So may ilang bagay tayo na i-check kung mahigpit na ba talaga ang kapit ng tornilyong ito. So ito guys, una ito. But disclaimer lang guys ha, huwag niyong hihigpitan ito pag mainit pa kasi alam nyo na ang mangyayari sa motor nyo. Lost thread talaga yan. So ito, hihigpitan natin to. Higpitan natin to. Ito, higpitan nyo din to. Tsaka ito sa taas, higpitan ninyo.
no? So kung mahirapan kayo sa paghigpit nito, pwede niyo tanggalin yung ito, tawag dito, tangke. So ito, dito dalawa, ito dito, higpitan nyo din. Tapos dito sa ilalim guys, yan, higpitan nyo din yan. Tapos ito, higpitan nyo din, make it sure na mahigpit talaga. At saka ito, make it sure na mahigpit talaga ito. Tapos yan lang guys, yan lang yung dapat talaga nating higpitan para malesen yung pagbabibrate ng ating motor. So hindi pa ako nag-change ng sprocket nito kasi sabi ng iba mag-change daw ng sprocket para ma-lessen yung tawag dito pagbabibrate, but hindi ko pa siya ginawa. So yung ginawa ko is hinigpitan ko lang siya. Hinigpitan ko lang talaga siya. At saka ito, nag-test drive ako kanina after kong mahigpitan talaga siya is talagang totoo talaga, working talaga. Di na nagbabibrate yung ating motor kasi mahigpit na yung kapit niya. Yung iba guys, nilalagyan nila ng spacer eh. Nilalagyan nila to ng mga spacer, or ang ginagawa nila na spacer is yung tawag dito, or spacer talaga, like just like this. Ito, nilalagyan nila ng mga ganito before the bolt talaga. Kasi yun lang talaga yung ginawa ko after kong napanood yung video. Sometimes guys, kailangan nyo ding tanggalin to, itong cover na to para mas mahigpitan ninyo yung itong tinuro ko kanina. So tanggalin nito kasi nandito yun sa kabila yung for example, hihigpitan ninyo doon, baka gagalaw to dito. So kailangan din na tanggalin nyo to para mas mahigpit talaga yung pagkahigpit. At saka dito naman sa kabila, dito is make it sure din natin na mahigpit. So lalagyan din natin ng ano dito at saka yung dito sa kabila. Yan. So para higpit na higpit. At saka dito guys, wag, as what I mentioned earlier, wag nyong hihigpitan pag <clears throat> ano kayo ha, pag mainit pa, kasi sira talaga yan. Masisira talaga yan. At saka ito guys, itong ating stand, center stand, make it sure din na mahigpit din ito na Make sure din na makakagalaw din yung ating ano, no. Wag mas higpitan lang siya, but make sure na makakagalaw pa rin, center stand pa rin natin siya. Kasi isa din yan sa nagva-vibrate yung ating center stand. Ayan, so ito din guys, sometimes yung mapapansin niyo na parang lata na nagva-vibrate, make sure na mahigpit din talaga to sila dito. Tanggalin niyo yung upuan. Ito lang naman eh. Ito lang naman yung tatanggalin natin pag tanggalin natin yung upuan. Ayan. So ayan guys. So kung nagustuhan mo ang video na to, pa-like naman, pa-subscribe at share para makarating sa iba. And as well, comment ka sa comment section kung nakatulong sa iyo ang video na ito. Salamat!